Wala, last day na namin dito.
Ang hirap talaga na walang sariling pilahan sa Novaliches.
Lilipat na kami doon sa kabila ron uli bukas. Sa gilid ng pinicture ko kanina. Ilang lipat na kami. Dati dyan ang pilahan namin. Nalipat doon. Nalipat ngayon dito. Ay, malilipat naman sa unahan. Wala, ganun talaga, no? Pag uh, hindi ka nakapag tanim ng lote o kaya nakapag-ipon ng pambili ng lote, wala kang sariling terminal. Kung saan ka dalhin ng tadhana o panahon, doon ka na lang talaga. Ito ang bulletin board namin. Kakakabit lang niya. Tatanggalin na naman yan dyan. Yan. Diyan kami dati nakapila. Yan yung terminal namin dati sa loob niyan. Ila Colonel Mendoza. Pero wala. Napunta nga kami rito sa Shop and Ride na. Yan. Pilahan na walang, walang katulad. <laughs> At yun, mapupunta na kami doon bukas. Grabe. Palipat-lipat. Walang katapusan palipat-lipat. <laughs>
Two thousand years later.
Dati, diyan kami nakapila sa mga bato na yan. At may bubong pa yan noon. Pero ngayon, dahil nga nung lumipat nga kami ron sa kabila na yon, giniba na yung mga bubong na nariyan. At dahil nga pag-aari ng Save More ito, na tunay, yan, nab-, napunta na kami talaga sa Save More. Dito na yung pila namin. Tatlong araw ako hindi nakabiyahe dahil may sakit ako, vertigo. Kaya yun, ganito na pala yung pila namin ngayon. Nabalik na kami uli sa, kumbaga, napunta na kami sa Save More. Na tunay na may-ari ng lote na to, kumbaga. At yung tent namin nakaraan na nandun sa Shop and Ride, eh, ito, andito na. Dito na, isang diretso na kami. Ganyan na pala senaryo ngayon. Kagaya nga ng nababasa nyo, ito nang umahawak sa amin ngayon. Pagdating dito sa Novaliches, itong Park Solution Incorporation. At yan, may bayad na ngayon dito. Dati libre parking lang dyan. Ngayon may bayad na. Kaya mula sa dati namin pilahan, ayan, nandiyan na kami ngayon. Nakagilid na kami talaga. Talagang laging walang permanente sa mundo. Talagang ganun. Tambak na kami, oh.
Hirap. Kaya sa mga ano, ah, tawag ito, mga kasamahang katoda, kumbaga, o ibang gumagamit ng tatlong gulong, kung kaya ng pamunuan nyo makapag-ipon ng pambili ng sariling <laughs> lote, eh bumili ho kayo kasi pagka ganito, wala. Ayan. Nakiki, ano tayo, nakikiupa lang. Ayan, Park Solution na ang namamahala sa amin.
Jess Cab Channel.